Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay umalis ng alas 11 sa bahay. So come on guys, samahan niyo kami dito sa laot. Let's go! Ayan mga idol, katatapos lang nating mag-arya. Time check, it's now 12:30 in the morning. At ito, medyo kalmada si Haring Dagat, pero medyo maalon pa din. So, ang umiiral na hangin ay hangin salatan. Ito, sobrang dami ng bangka dito sa paligid namin. At sana, palarin tong paglaot natin sa araw na ito. So ayan mga idol, magandang gabi po o magandang madaling <laughs> araw sa lahat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa laot at kasalukuyan nakarya tong ating lambat. So tingnan natin mamaya ang paghila natin kung maganda ba yung magiging resulta nitong pag-area natin sa spot na pinunta natin ngayong araw na to. Bali, ang lambat po na dala natin ngayon ay 3 fly net or 3 ball dito sa amin. So mamaya na lang.
O, ikat mo.
Ayan, magandang umaga sa lahat. Napahila tayo na maaga dahil sobrang dami ng bangkang dumating.
Mga palubog, pagpapatungan tayo.
Napapatungan tayo ng mga palubog. Ayan, meron na oh. Sana magtuloy.
Tuloy patuloy, napahila na tayo. Ah, daming palubog. Ano naman? Walang kilo pa lang eh. Oo, namin. Ikat mo. So, ay. Pahila tuloy ng umaga. Sabagay, maganda na to kaysa pagpapatungan tayo rin. Oras na tayo makakauwi. Sige. Masag, isda,
Halo-halo. Alimasag, isda,
hipon,
unggoy.
makapal.
Ay, yung pa pala. Ay, laki. Oh. Parang puro ganyan kadami lahat. Oh, ayun oh. Meron pa isa uli oh. Dahan-dahanin lang natin ang paghila para medyo dahan-dahan tayo. Aga-aga tuloy na hila. Oh. Walang pagod. Yan, suko. Asag. Pilitan yung mga ano pa yung tunay. Matalandi. Talandi pa. Un. Un. Ang lakad na. Kasi. Ay, wala man daw rito talbog. Hindi narinig. Nasa laot. Pagilid nakakuha na. Sabi ko lang yung kagit sa gilid. Po, damihan mo siya po. Ay, po rito sa akin. Asag, po.
Supo. Supo man. Dalihan mo na supo. Supo. Ayaw dalihan. Liwanag na. Liwanag na.
Nakahuli pa kahapon to.
Oh, may naka-80 sa amin eh. Kahapon.
80?
Oo.
Saan daw?
Dito na sila nagsulputang hapon eh.
Doon sa laot?
Oo, diyan kami nagsaab kahapon, wala. Kaya nagpalit kami tribol.
Ah.
Tatlong bangka yun, nakahuli diyan kahapon. Kanaway sa ano, palubog.
Yun, nakadali ka po.
Oh, meron din yun. Tatlong bangka lang yung pumunta diyan kahapon eh.
Lahat ng bangka dyan, may huli.
Oo, yung tatlo.
Iya, laban na pala.
Wala pa, puro alakaak.
Ayan, may humintong bangka sa atin, nanganganaway sila.
Parang taksay.
Tatanong kung may taksay. Bali, pang taksay yung dala nilang lambat. Akala ko lalabo. <laughs> Akala ko lalabo. Liwanag na.
Silay na si Haring Araw.
Ayan, patapos na tayo. Dumalang yung kuha natin dito sa palaot. Ayan, kahit naman dumalang, sigurado namang makakabenta tayo. Kaya masasabi kong sulit pa rin yung ating paglaot ngayong araw na to. Ayan, pauwi na po tayo. Ayan, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now 9:18 in the morning. At itong ating lambat ay mamaya na natin yan iakyat dito sa lambat natin kasi masyado nang mainit yung sikat ni Haring Araw. At ito yung ating mga nakuha or natanggal sa ating lambat.
Ayan, itong nandito sa isang tambor na to ay puro mga alimasag to. Ayun, may nahalo din pala dito anuhan, hipon saka isda, ayun no. Ayan, so dito sa kabilang tambor naman or yung timba natin, ayan, may halo siyang mga isda. Yung isda natin ay alakaak. Ayan po. At meron din tayong babansi. Ayan, mga masasarap na isda, pampangat. At meron din tayong bisugo. At the rest, mga hipon na yan, mga sugpo, swahe, at ilang pirasong tunay. So, nasa ilalim yung tunay, hindi ko pa mapakita sa inyo yung tsura niya. Ayan. So, samahan nyo kami sa konsignasyon. Tingnan natin kung makakailang kilo tayo sa mga huli natin ngayong araw na to.
Kasama?
Ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon.
Oh. What's that?
Swerte na talaga. Dami na talaga.
Ayan, yung laman ng kabilang tambor natin. Ayan.
Wala pa sila kay Taray? Wala.
Ayan. Sinosort na nila yung ating mga hipon. Han, pakita mo nga doon sa akin yung tunay natin, Han. Yung tunay or puti. Ayan, yung tunay or puti natin. So, piraso lang naman siya. Hindi yan makakahilo. Madalang pa yung tunay or puti. Hindi niya pa panahon.
Sino kasama ni Karag ngayon lumaot?
Swahe!
Ako. 2-3. 2-3. Tunay. 2-7.
Dosyete.
Tunay.
Stress yun, yan.
Oh, tunay. 2-3.
Yan yung ating mga bulik or yung ating soup.
Bulik. Tatawag ng bulik.
Ayan ang pricey sa lahat.
Oh, bulik. Bulik.
Kailangan ganun, malakas yung <laughs>
Saan ba isang kilo nito? Oh. Ge, 7 guhit.
Alright, 7 guhit.
Bulik.
Ay, samot, bali nakakatatlong sabit na tayo sa hipon.
Oh, suwahe.
<clears throat>
Ito yung mabili sa palengke. Samot kasi pangmasa.
Oo. Lalo na ngayon. Kahit sa pangat lang.
Pamaksiw.
Napakasarap.
Eh di wala pang tulog yun sila.
Samot.
Dos media.
Dos media.
Itong mas
Ayan yung sa kabilang timba natin, yung ating mga limasag. Ayan, may halo pa siya. May halo ding hipon yan ha. May nakita ko kanina.
kinuha ko.
Hello mo na.
Ano, sabit? Eh. Pasag.
Alimasag.
3-2. Ayan.
Ayan yung duplicate ng ating resibo. So wala pa siyang total amount kasi wala pa dyan yung ating manager. Ihahatid na lang sa bahay natin. Ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan ang isa na namang napakamakabuluhang paglaot na aming nagawa para sa araw na to. So kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!